Dito po yan sa Mabalacat, Pampanga.
Ah, mga katok, halos sabay din po kami dumating. Saka yung bini, <laughs> si Inday. <laughs>
Oh, busina na busina. Sino kasama mo? Ah, si Madam Lee.
Ah.
Hindi kaya yan. Matigas yan, matigas.
Di, pasok mo muna kasi sa'yo.
Hindi pala kasama.
Eh, de, wow. <laughs>
Yan.
May tumatawag. Ayun na yung bini namin. Dala na ni... Ay, pangalan na asawa ni Jai?
Boss Andy.
Si Boss Andy. Siya po yung may dala. Yan.
Bird! Saan natin paparado yun?
Yung bini. Doon, sa likuran. Doon, oh. Sa likuran.
What's up, what's up?
What's up, what's up?
Oh, ayan yung si Ma Manong Ede, oh.
What's up, what's up, mga bayaw, mga aking mga nanay.
Nanay.
Nay, ah, sama ko kayo sa vlog.
At si Totong.
Sama ko kayo sa, sa vlog.
Si Timoy.
Ayan, naka-vlog kayo, naka-vlog.
Yan mga katongs, uh, nandito na yung ating punla. Ayan, si dala ni Boss Andy. Boss! Ayan oh. Dami ah. Saan natin lalagay yan? Ano yun dyan eh. Ano yung dala mo na yan, boss? Ano yan?
Oh, may tumatawag.
Eh, may dalang paabo si madam oh.
Sir Primo.
Ang laki. Sagot.
Sir pa. Hello po, sir. Ito po, picture.
Ah,
Di ko talaga sinasagot. Hindi, hindi ko po talaga sinasagot yung tawag ni Ma'am Lee. Ayaw mo siyang ma-high blood, sir. <laughs> Diba, diba?
bye-bye, sir.
Saan mo babala dito?
Saan?
Pahinga mo na, nakakuha ba ng pagkain?
Kumain na ba kayo?
Oo, oh, daan.
Saan? Di pa kayo dito na nanghalian.
Bahala ka pa.
Ha?
Ah, bahala ka pa sa kain natin.
Kala ko, kala ko siya kasama.
Hindi, ah, hindi makaalis-alis yan. Daming uh, palabas mo na yan, walang tao.
Daming order.
Hmm, walang tao.
Panahon ng kwan ngayon eh. Ano boss, okay ba yung lugar na ito?
Yun ang lugar to.
Hindi na malulubugin.
Yun lang yung hindi ko dito.
Hindi, hindi na binabaha daw rito.
Hindi na may ba?
Hindi.
Dapat no, pag nagpatubig ka ng ano, kailangan mo Mayo ay mag uh, tumara dito.
Uh,
Yan ang Mayo, yun ang ang sit na panigang. Yung, yung uh, isang uh, farmer namin ng mga tumboy lang, taon-taon tinatamaan na yung panigang.
yung panigang.
Tumboy. Oo, taon-taon tinatamaan na.
Hindi, ngayon, mura eh. Yung sa akin na yun, yung nandun sa Kalaba.
Ah, uh, mura na yan.
Hanggang, kwan na lang ngayon, baksak ngayon eh.
Dati.
Pero nung unang harvest ko ron, hanggang sa sampung harvest, tinamaan ko ng singkwenta yun.
Ay, hindi. Anong buwan ba yun?
Marso.
Marso. Oh, Marso lang yun sa'yo.
Hmm. Pero ngayon, titinag na yan.
Hmm. Ang tanim ng May, June, yan ang... Uh...
Okay mga katongs, ang order po natin kay Ma'am Lee. Sandaang puno ng papaya. seventy-three yung talong. Ano ba, Sandy?
Hmm.
Tapos singkwenta yung siling panigang.
Ah, fifty-two.
Uh, thirty yung Taiwan.
Taiwan.
Yan po ang itatanim natin dyan. Yung papaya, lalaki ano?
Wow,
Tapos ito rin yung mga gamit na galing kila sir, kila boss. Kinuha namin sa Mabalacat. <laughs> Ayun, oh, mahirap pa oh. May rice cooker, may ayun, grass cutter.
Ito, papahinga muna rito. Huwag mo munang sasak.
Dami niyan ano. Marbis ka lang ng limang kilo isang puno niyan.
Kaya?
Ha?
Ano ba yan, kaya yung malalaki bunga? Yan, maganda yan. Para masiyahan yung boss pag nakita ng namunga.
Alanganin pa yung punla.
Pang, pang pa, pang ilang araw pa.
Ah, sakto habang ginagayak natin. Sinave lang ni Ma- Madam Limuna yung sa atin. Baka mabili eh.
Oo, ayos lang yun.
Ano?
Nagkakaagawan pa ata eh.
Kakagawa niya ba eh. Kala ko tatlo kayo kanina.
Dalawa na. Kulang mis tao dun eh.
Ha?
Kulang mis tao.
Eh, nasan yung isang...
Andun. Bot deliver namin, dalawa lang. Dalawang tao lang na, isang tao lang na dalawa.
Tay?
Yan, duktong mo. Duktong.
Hindi pa yata nga yung bayan. Saan kaya yun?
Galing kasi kami ngayong una, Tarlac. Ah. <laughs> Galing kami doon sa boss.
Yun o. Baba muna natin to. Baka umiyak yung motor.
Hmm, umiyak na yung gulong.
Bagong bago yung grass cutter na.
Hmm, ano yun?
Saksak na yung rebet sa rebet sa magpalamig na ng Red Horse.
Mm, Red Horse. Tama-tama, may dalang pulutan si Boss Andy.
Inom muna tayo, Boss Andy, bago kayo uwi.
Oh, makaset muna na eh.
Pag-uwi, palo.
Eh.
Hindi, wala ron.
Diba?
Yung rep. Magtitinda si Ped ng halo-halo. Ah.
Oh? Ano yun?
What is that?
Ano yung gumulong na yun? Ha?
Teka lang. Wait lang. Wait lang.
Ano yung gumulong na yun? Ano yun?
Huwag ka nang sumali.
Ah.
Huwag ka na sumali. Kaya kaya.
Parang kuwan na. Iba. Karami. Ito na po yung talong at saka yung sili. Bali nasa one hundred tray na to. Yung fifty tray na tayo, ah, panigang. Dahil hanggang dito lang boss, kahit hanggang dyan lang. Ah. Yung fifty tray na panigang, doon namin ibababa sa likod. Mapupuno kasi dito eh. Marami yun eh. No.
Hmm. Tao. Dami yun. Pagka namunga yun, baka iiyak si Ped.
Laksa yun.
Ped, diyan ka na magiging magandang lalaki eh.
Yung
<laughs> Di ba, bongga?
ah, araw-araw na si Bongga doon. Mamimitas. Huwag ka mag-alala, Ped. Mamaya may cellphone ka na.
Ang sili natin mga katongs. Siling panigang. Ganda oh.
Dito na kami magiging bungo ni Ben. Ay, bongga. Anong itsura mo kaya pag umuwi ka sa inyo?
<laughs> Minsan one time, Kedi, pag umuwi tayo ng gaba, ng, ng kabyaw, ganyan suit niya na. Na.
Naka, nakabihis, no?
Ah. Uh, tapos dadaan tayo sa kainan doon, nanay.
Oo. Siguro ikaw pinagtitingnan ng mga tao.
Yeah. Ang gandang itanim mo. fifty-three mga katongs. Ayun o, nag-unboxing sila ng rice cooker na pang dalawampung tao.
<laughs> Laki.
Malaki nga yan. Magkailangan magsayang yan ng sampung gatang maghapon.
Isang salop to.
Maghapon na yun. Maghapon na isang lutuan yan.
Ano naman.
Dito ko na isasaing mamaya.
Lagay mo na sa plastic.
Yo, huwag mong tanggalin sa plastic eh. Hindi na magagamit.
Pwede, pagka ininit natin mga ulam.
Yan. Uy!
Sabihin mo na to. Dito ko na lang.
Ay, yung rep ni Ped. Ped.
Linisin pa yan mamaya. Bili ka na agad ng isang kahon Red Horse doon, Ped. Palamig natin mamaya.
Grabe. Sinasalang sa ano ah.
Ito na Kuya Andy, kaya dito ka na.
Boss, magkano? twenty-seven.
Yan, malinaw. Kaya ito naging malinaw.
Seven.
Ito daw ang gamot sa init. No?
Sorry,
Ah, gamot sa init yan. Ayaw naman
two hundred.
Mm.
ng...
Ang kalabari sa usaw talaga.
Yung tinapay, bigyan mo.
Ano ka?
Merienda na kayo.
Bakit nakaka-adjust eh? Wala nga, ihulog ako to. Kunin mo ito. Oh.
So ayan na nga po mga katong, sa natudlingan na namin to, yung pagtataniman ng, si ng sili. Bali, one, mula doon no, sa may, may plastic sa talong. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen. Tsaka dalawa. Labing lima mga katong, labing limang tudling. Uh, diretso sa may sili to. So dito natin itatanim yung siling panigang kasi maganda lupa rito. Maganda ko ng lupa pagkalagay ng dumi ng manok. Yung siling panigang unahin namin kasi yun ang tanimin, malalaki na. So yung talong at saka yung siling Taiwan ihuhuli na namin. Kaya dapat magbubutas kami kanina sa plastic, kaya lang nung nakita namin yung punla, eh alanganin. Kaya yung sili, yung malalaki, sili unahin namin ito. So yan, bukas eh, magkakadkad kami ng plastic dito, maghapon siguro sa makalawa, maitatanim na namin yung sili. Yan, shoutout kay boss. Yan. Kay sir, maraming salamat po. <laughs> Ginawa na namin ng gamit. Uh, shoutout din kay kay ma'am sa asawa ni sir, ano. Tapos kay kanyang mother na si Mama Corazon. Shoutout po sa inyo. Ito yung sili natin mga katongs. Hmm. Maganda po mga katongs. Ganda ng dahon, lalapad na eh. Parang siling talbusan. Oh. Ganda yan mga katongs. Oh. Bukas naman at gabi na.